Sa hotel sa Roxas gani. Buhat?
Oo, sa truck. Pero ano na. Muli ka na eh? Ah.
No. Hindi man dos. Ano martilyo? Hindi ko alam. Siya, balaan mo na ibig siya nga may supply. Kay sa sa monitor ka sa power supply. Ang switch, may duha ka switch.
Mm.
Ari para sa electric motor na three horsepower. Ari ang switch para sa electric motor na zero point three horsepower. Ang dako ni nga switch mo siya ang sa paliser kag sa diri sa aton nga uh, impeller. Switch naman ang gamay nga motor siyang gapasaka sa uh, halin sa elevator ga operate, and then aring vibration sa destoner.
Mm.
So ini siya ampere meter.
Mm.
Ang standard naton is dapat nasa twenty amperes lang. Hindi pwede maglapaw twenty amperes.
Mm.
Or else kung naglapaw siya, may problema inyo kuryente. Either nag-fluctuate siya. And then, dire, before ka mag-on, ari apos lang niya kay ang iya nga electric motor one horsepower lang.
Mm.
Equivalent sa zero point seven five kilowatts.
Mm.
Sir, ang aton nga electric motor purely made in Korea. So hindi siya pwede replaceable sa mga China nga motor. Kay lain ang ilaya nga power compare sa Korean made.
Mm.
So dire, before ka mag-on, di ba buta ka di ano, kung ano di sa anong humay. Before ka mag-on, dapat naka-close. Same man dire.
Mm.
Close dapat tanan, close. And before ka man mag-off, close, close.
Mm.
Before mag-off, tanan na ano, para malikawan ang pagka uh, pilaok or matukgan. Tukgan ang machine. So ang aton nga ano, Mubo lang na siya. So kinahanglan ta sako. Sako na. Doon sa panawag. Cyclone. Amo ni siya ang ga-control man sa hangin sa aton nga suction sa darak sa cleaner naton. Sa cleaner may duha siya ka suction. Suction sa ipa, suction sa ipa. Ini siya hindi siya pwede matabunan. Kaya kung matabunan na siya, mahina ang hangin, ang control. Kung matabo, ma ang upa gaupod sa bugas didto. Amo man na diri sa isa man. Tudloan ta kamo karon kung paano makontrol ang ano nato. Oops. Doon ako para sa sakaw. So ini siya sir, hindi siya pwede mapiko-piko. Amo na siya. Kaya nga, ang direction ng makina sa suction. So, imbes magwa ang upa, ito magwa. So, dapat straight ni siya.
Siya.
Pwede man butangan mo siya elbow na P V C, pero hindi gid siya nga elbow, kundi ang ano lang bala daw U lang o forty-five degrees.
forty-five degrees.
So ini siya putson tadi, mabutang tadi sako.
Yeah.
So hindi rin sir. Ato na. Ini siya. Amo isang control naton sa hangin. Hangin ni siya. For example, may dito ka, uh, dito ka upod na bugas or humay nga may unlod. Meaning, tama ka pa ang iyang assumption. Himuon mo, padako-dakuan lang siya. Amo lang siya. And then, ang ikaduha, for example, may mga upa diri nga gaupod sa bugas, damo ang panit sang humay.
Oo.
Yan, no lang siya, pag gamay-gamayan.
Gamay-gamay.
Oh, adjust na siya. Dason are, time to time, ginakuha ni siya every after pila ka sako, hindi ko mga binlod. Diri ang mga, ang mga binlod nga igko.
Para sa mga
Ang dani ko may moisture, nag-order ka man to moisture meter no?
Oo. Oo.
Para ma-try ta ang humay nga dapat fourteen percent and below.
fourteen percent na siya.
Kaya kagina, ang humay nila fourteen point eight.
Below.
fourteen point eight. So ang gwa, ano gid siya, damo grupo. Meaning maglapaw sa fourteen, fourteen and up, kuha na siya, hindi siya uga. Kinahanglan siya ibulad.
Dapat okay lang na magdubo siya.
O, dapat nasa twelve or thirteen.
Oo.
Hindi man pwede nga ara sa nine.
Oo.
Kay ano na gid na siya, madugmok. So, amo na nga siya nine.
Mata, mata lang sir. Mata, mata. Okay, kita ka na sa dulo ah. Pwede try ko taon ta. Kung antes ka magliso sini, antes ka magliso sini, doon sa tanay. Hindi na ka magliso, doon sa tanay sa one. Tama na sa one. Sa one, five. Puti siya, pero daw broken. Amo gini ang iya ano kung result kung old stock ang ukay. Sa lang sa ta, hindi lang ko dapat. Hindi ko dapat hindi ako. Wala ka pase. Oh. Kung may pasing na di gani, kaupod, meaning basi puslot na ang open. Mabalaan mo na kung puslot na siya sa dapat. Why ka dapat buwan ni mamay? Pwede na. Mabot na lang ganun.
Nang lanta mo sa karon ni calibrate kuan. Ang mga bato ato lang nato sa higat. Kaya lang ang mga bato pupunta. So ang purpose na tapos na siya. So ang nabilin ang ari na lang ang destoner. So ang himuon mo para mapakuha ang mga bato, i-push na ni sa ni i-push. Damo bato sir, no? Ano, damo bato. Bali, bisan ano kadamo nga humay, bisan fifty sacks pa dai mo i-mill, amo lang ni kadamo nga bugas ang maupod sa mga bato. Kaya ang bugas gabulig na sa push. Ito damo bato. Pero at least wala di gaupod oh, sa imong uh, bugas. So pwede mo na sa ibalik di or either. Ito man. So, mano-mano lang galing. Pero sa ulay pwede mo man ma-customize para diretso.
Oops.
Ari ang ano, binlod.
Ah, binlod.
Binlod.
Sa kwan.
Ano naman oh, broken rice.
Kwan sa kwan.
Buo. Kani.
Hmm.
Damo lang galing upod-upod nga no.
Damo nga ko no, upod no.
Kay ba, ba sa pormero nga galing, pormero nga ba sa bugas may maupod gina siya. Pero nami.
Ari ni, ano mo ni dapat ni mga bago na ni.
Oo.
Para gamay lang yan eh, no?
Okay.
Nakadepende ni siya sa screen mo. Yan. Ito ang binlid, broken rice, whole grain. Ito hasmin na.
Hmm. Marami kang bago-bagong ani.
Oo, oh, namin kong bago ni.
Bago-bagong ani.
Daan sa lumi.
Dugay na sa stock eh.
Oo.
Gamay lang dapat.
Yung ano, pwede mo lang ito nga pa sulod-sulod ko. Mahalo na mo siya. Oo. Robot. Kung ka ito, ah, ah, ah,
Grabe.
oh.
Ay!
Kaya ito nila yan, no? Meron ng monitor mo. Kung pantay ito dito. Kung green ka, hindi pa mo pa oh. Kung dilaw ka na, hindi pa oh. Eh, hindi niya ako sir. Okay na? Ada, ada.
Gani may mga ano guys, hindi balik-balik. Ang una nga nagawa, balik-balik. May mga ano, hindi niya tanggal. Kahit pero,